Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Kahapon October 18, naglabas ng opisyal na anunsyo ang Raksha Mantri Office ng India, mismo mula sa tanggapan ng kanilang Defense Minister Rajnath Singh, na nagsasabing, "We have signed a contract to export BrahMos with the Philippines." Ang tanong ngayon, bagong kontrata ba ito? Ibig bang sabihin ay may panibagong batch ng BrahMos missiles na paparating sa Pilipinas? Ngayong episode, tatalakayin natin ang buong detalye ng pahayag na ito, kung ano ang ibig sabihin nito para sa Philippine Navy at Armed Forces of the Philippines, at kung paano ito nakakaapekto sa balance of power sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ayon sa post ng @DefenseMinIndia sa X, dating Twitter, sinabi nila na, "We have signed a contract to export BrahMos with the Philippines. Whether it is the export of BrahMos to the Philippines, or cooperation with other countries in the times to come, India is now playing not just the role of a taker but also of a giver." Ibig sabihin, pinatutunayan ng India na sila ay hindi lang basta bumibili ng defense technology mula sa ibang bansa, kundi nagbibigay na rin sa iba, bilang isang defense exporter. At isa sa pinakaunang tumanggap ng ganitong malaking export deal ay walang iba kundi ang Pilipinas. Pero teka, noong 2022, alam natin na may unang kontrata na ang Pilipinas at India para sa 18.9 billion pesos BrahMos Coastal Defense System. So bakit parang may panibagong deal uli ngayon? Noong January 2022, nilagdaan ng Department of National Defense at ng BrahMos Aerospace Private Limited ang kontrata para sa Coastal Defense Regiment ng Philippine Marine Corps. Kasama sa package ang tatlong coastal battery units, training for personnel, at logistics support. Ito ang unang beses sa kasaysayan ng Pilipinas na nagkaroon tayo ng supersonic cruise missile system, capable na tumama ng target hanggang 290 kilometers away. Noong April 2024, nakita na ang delivery ng ilang initial components at nagsimula na rin ang training ng mga Marines sa paggamit ng system. Kaya maraming analysts ang nagsabing nasa integration at testing phase na ang Pilipinas sa BrahMos system. Kaya kung ngayon ay may bagong contract signing, ibig bang sabihin ay second batch na ito? Sa wording ni Rajnath Singh, hindi malinaw kung ito ay renewal, extension, o panibagong export deal.
Pero ayon sa mga defense analysts, may tatlong posibleng senaryo. Scenario 1, second batch para sa Navy o Marines. Maaaring ito ay additional batteries ng BrahMos Coastal Defense System. Tandaan na ang unang deal ay para lamang sa Philippine Marines Coastal Defense Regiment. Pero matagal nang napapabalitang interesado rin ang Philippine Navy sa pagkuha ng ship-launched variant ng BrahMos. Scenario 2, follow-up contract para sa support at maintenance. Maaaring ito ay after-sales agreement, tulad ng maintenance support, missile replenishment, o upgrade package. Importante ito dahil once operational na ang BrahMos, kailangan ng sustained technical support mula sa India. Scenario 3, New Export Agreement under Regional Cooperation. Posible rin na ito ay mas malawak na defense cooperation framework, hindi lang missile system. Tandaan na sinabi ni Rajnath Singh, "Cooperation with other countries in the times to come." Maaaring kasama dito ang joint exercises, defense technology sharing, o mas malalim na strategic partnership. Bakit ngayon in-announce ng India ang bagong BrahMos contract? Tingnan natin ang regional context. Sa kasalukuyan, patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, kung saan ang China ay agresibong nag-o-occupy at naghaharas ng mga Philippine supply mission sa Ayungin Shoal. Kamakailan lang, nagkaroon ng insidente kung saan nasira ang mga barko ng Philippine Coast Guard at resupply boats dahil sa water cannon attacks ng China. Habang nangyayari ito, tuloy-tuloy din ang defense cooperation ng Pilipinas sa India, Japan, at United States. Kaya ang announcement na ito mula sa India ay posibleng symbolic show of support na pinapatunayan nilang patuloy silang kakampi ng Pilipinas sa larangan ng regional defense. Mula nang pinangunahan ni Prime Minister Narendra Modi ang Atmanirbhar Bharat o Self-Reliant India Initiative noong 2014, naging layunin ng India na maging global defense exporter. At sa Southeast Asia, Pilipinas ang unang recipient ng BrahMos missile export, isang napakalaking milestone para sa India. Ang BrahMos ay hindi basta-basta missile. Ito ay supersonic cruise missile na kayang lumipad ng Mach 2.8, halos tatlong beses na mas mabilis sa tunog. Pwede itong ilunsad mula sa land-based launcher, ship, o aircraft, depende sa variant. Sa Pilipinas, ginagamit ito bilang coastal defense weapon na kayang targetin ang mga barko ng kalaban bago pa man makalapit sa ating baybayin. Kung may second batch nga na paparating, lalakas pa ang anti-access, area denial capability ng bansa, isang malaking deterrent laban sa mga foreign incursions. Maraming analysts at defense enthusiasts ang agad na nagtanong, bagong kontrata ba talaga ito? Sa mga forum gaya ng Max Defense PH at Naval News, lumalabas na posibleng ito nga ay follow-up deal na matagal nang pinag-uusapan sa likod ng mga negosasyon.
May mga ulat noong mid-2024 na nagsasabing nagpadala ang Pilipinas ng delegation sa India para sa talks tungkol sa naval-launched BrahMos version, posibleng para sa Jose Rizal class frigates o sa mga future corvettes ng Philippine Navy. Kung totoo ito, malaking hakbang ito sa capability upgrade ng ating Navy, dahil magiging posible nang maglunsad ng precision strike missiles mula sa ating mga barko, isang kakayahang wala pa tayo sa ngayon. Hindi lang Pilipinas at India ang nakikinabang dito. Sa mas malawak na larawan, ito ay bahagi ng Indo-Pacific Strategic Cooperation laban sa common security threats. Ang India ay miyembro ng Quad Alliance kasama ang US, Japan, at Australia, na lahat ay may interes sa pagpapanatili ng free and open Indo-Pacific. Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay may Mutual Defense Treaty sa US, at patuloy ang defense ties sa Japan at Australia. Kaya ang pakikipag-partner ng Pilipinas sa India ay nagdaragdag ng isa pang layer ng seguridad, parang dagdag na pader laban sa agresibong kilos ng China sa rehiyon. Ang BrahMos deal ay hindi lang military hardware transaction. Isa itong strategic signal na ang Pilipinas ay handang lumaban sa pamamagitan ng pagpapalakas ng depensa, hindi sa pamamagitan ng agresyon, kundi deterrence. Kung second batch nga ito ng BrahMos, maaari nating asahan na sa susunod na mga buwan, magkakaroon ng official confirmation mula sa DND o AFP. Karaniwan, naglalabas ang India ng unang pahayag bago pa maglabas ng statement ang Pilipinas, tulad ng nangyari noong 2022 deal. Posibleng kasama sa bagong kontrata ang additional launchers, missile reloads o replenishment, training package for new operators, software at targeting upgrades. May posibilidad din na maging joint development partner na ang Pilipinas sa mga susunod na BrahMos variant, lalo na't lumalakas ang ugnayan ng dalawang bansa sa defense R&D at maritime domain awareness. Ang tuloy-tuloy na pagsasama ng mga advanced systems gaya ng BrahMos ay senyales na seryoso na ang AFP sa pag-abot sa Horizon 3 Nanograms Modernization Program. Ang Coastal Defense Regiment ay magiging pundasyon ng isang integrated missile defense network na maaaring konektado sa radar systems ng Air Force at command centers ng Navy. Kung magtatagumpay ito, hindi na kailangang umasa lang ang Pilipinas sa allies para sa missile capability, magkakaroon na tayo ng indigenous strike power. Ito ay malaking hakbang patungo sa tinatawag na credible defense posture, isang matatag, teknolohikal na depensang kayang tumugon sa mga banta sa teritoryo at karagatan ng bansa. Ang pahayag ng India ngayong October 18 ay hindi basta simpleng balita. Ito ay strategic milestone para sa dalawang bansa, isang patunay ng lumalakas na ugnayan sa pagitan ng New Delhi at Maynila. Isang paalala sa buong rehiyon na ang Pilipinas ay hindi nag-iisa, at isang simbolo ng pag-usbong ng bagong defense architecture sa Indo-Pacific.
Kung second batch man o follow-up deal ito, isa lang ang malinaw. Ang Pilipinas ay patuloy na pinapalakas ang kanyang depensa. At ang India ay nakikita ang ating bansa bilang mahalagang partner sa seguridad ng rehiyon. Sa harap ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, ang mga ganitong hakbang ay hindi lang tungkol sa armas, kundi tungkol sa pagtitiyak ng kalayaan, soberanya, at seguridad ng bawat Pilipino.